Ala, eto na.
See you next year.
Ala, <laughs> naiyak si Tita Lorna. Ay! <laughs> Tayo, talaga yung mga tita natin kaTechRam, wala na akong masabi, oh. Thank you. Thank you talaga. Thank you po sa lahat, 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 lahat. Nando po sila tita eh. Nagano po ng mga ano natin, mga, opo, sila tita ano na po ang nagano, sila Tita Eva, opo, Tita Ann, Tita Yamski, sino po yung isa? Oh. Sila na nga po nagkasikaso doon, wala na po kaming ginawa. <laughs> So,
Nainggit din po kami. Inda, gusto din namin umuwi.
<laughs>
December. Karamihan December po.
Pupunta daw po siya sa mansion.
Thank you, tita. Thank you, tita.
Buti, ano, itong
Dave, kiss mo daw si ano.
Iiyak yata si Tatay Ram.
Hindi, ano po eh. <laughs>
Kuya, matulog ka na para hindi ka na.
Bilis na request ng ano, mga tita. Yung ano daw, yung malutong daw, malutong. Nagpunas pa. Paano pa ulit nga, kuya? <laughs> Ah, dito na.
Nang gawin yun.
Ah, tita, ito na. <laughs> Okay. Ano, kiss ba niya? <laughs> Kinilig eh. <laughs> Yeah. <laughs> Okay. Paano? Di, oh, kuya. Yung mga tita natin, lahat, thank you po ulit sa mga nag-asikaso po sa amin lahat, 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 lahat. From Tita Eva, Tita Yamski, Tita Shane, Tita Jobelyn, Tita Ann,
Shane.
Tita Lorna. <laughs> Kasama po natin. Ay, hindi ko nakatalikod. Si Tita Lisa, si Tita Anita, Dumpayan po ba?
Yes, sir.
Ayan. Tapos sino pa? Kasama po, kasama, ay, hindi natin kasama. Maraming maraming salamat po. Saan pa yung mga iba? Ah, nag-CR. Tignan nyo, Inda, oh. Ngayon, tapos iuwi niya pang ano yan.
Kaya nga.
Oh.
Tinatanong ko kailan siya uuwi sa atin.
Tita, kailan daw po kayo uuwi? <laughs>
Gusto niyo pong pumunta ako doon?
Malapit lang kaya, taga ano?
Ano po, baka pag uwi namin ni Ate Rose, dalawa kami. Kasi magkakabayan kami. Paniki siya, Moncada lang ako. Tarlac po.
Oh, malapit lang pala.
Malapit lang po.
Malapit lang.
Ang usapan namin ni Ate Rose, pagsabay kami umuwi, pupunta talaga kami.
Naiyak ka ba? <laughs>
<laughs>
Parang naman, meron naman akong ano, hindi ko makakalimutan kung napakasakit nitong ano na to kung wala
Sige.
Ah.
ito, napakalaking ano, importante ito.
Grabe.
Lang po yun, maliit na bagay po. Sabi nga ni Tatay, maliit na bagay.
Maliit na bagay eh, pero napakalaking ano, tulong.
Oh. Nakapunta kayo sa meet and greet, eh, no?
Kaya, <laughs> kung hindi,
Oh.
Mas maaga pa sana, di nakapaglibot-libot din.
kaya nga, kung hindi ito, hindi ako nakapaglibot.
Hindi po kayo nagawi sa Ocean Park?
Kaya,
Mas maganda kaya doon.
maganda rin po ang Ocean Park.
Mas maganda ang Ocean Park kaysa sa Ocean, ano yun? Sa Disneyland.
Ah. Susunod po, tita.
Ang Disneyland kasi pambata lang talaga.
Oh.
Yung Ocean Park, bata at saka karamihan sa katulad natin.
Ang gusto kong ma-experience nila doon sa Nungping.
Sa water, oo.
Sa Nungping.
Ah, sa Nungping. Ay, hindi
Sa Big Buddha, yung ano, yung gano'n.
Mm.
Yung cable po, sa taas, sa cable.
Ay, takot si tatay dyan.
Hindi, ang saya kaya.
Pagka, basta mga ganon, yung pagsakay sakay din ng mga ganon din.
Ang saya. Hindi, cable car po yun.
Sa cable sa taas.
Sa taas yun. Sa tuktok ng bundok po kayo mag-iikot.
Ang style na yung parang ano lang, tapos doon kayo, tapos papunta kayo sa Ocean Park.
Oo.
Mm.
Ayun ang unang inaano ng mga turista dito eh. Yung sa cable car.
Hindi pwede si Inda doon.
Mm.
Baka nervyusin.
Mm.
Yung mga bata, gustong gusto. Mag-enjoy sila.
Tita Yumi.
Hmm.
Kaya this, oh. You have
Oh!
<laughs>
Thank you!
Oh.
Thank you!
Thank you, Tita. Thank you.
Alis na ba?
Oh, sa'yo.
Transport bus!
Yeah.
Jillian! I have a bus!
Hindi pa. Mag-CR lang sila.
Can I see? Who gave that to you? What's the name of her? The yellow...
Tita Jovelyn.
Tita Jovelyn.
You go there. You go, Tita Jovelyn. Thank you.
Oh! I have a bus!
Finally! Where did you get that? Oh, did you say thank you to Tita Jovelyn?
Oh. Tita, can I buy a candy? Ah, why
Natagot na. Okay na po. Wala nang babayaran. Yes, Tita.
Hindi, kuya. Sandali. Ito pera ito.
Pera. Lahat ng tita siya.
Ito.
Nagmamahal sa'yo.
Ito, iniipunin sana namin para sa 18th birthday mo. Pero ngayon, mag-umpisa ulit kami mag-ipon. Ito ngayon, bibigay namin sa'yo. Sa titas ito ha. Sa meet and greet mo ko yun. Pero yung mga iba, may sarili naman sila binigay sa'yo, di ba? Ito lang yung ipon namin.
Ayan, naipon
para sa birthday mo sana.
Oo.
Kunin mo na, kunin mo.
Ayaw ko, ewan ko, ibibigay walang kiss.
<laughs> Kaya pala kinuha, tita. <laughs> O, tag isa-isa.
Kunin mo na, kuya, hindi.
Oo, kunin mo na.
Binata na yan, magpapakis pa kayo.
Lahat yan, Hug na lang daw. Hug na sila, tita. Hindi, okay na lang.
Oo.
Wala pa, matagal pa. Di pa
Ah, kayakap na lang kay Tita Jovelyn.
First kiss niya, para sa ano lang yan.
Ah.
Ay, ayan pa na naman.
<laughs>
Yan po yung binubulong.
Oh, di nga raw binubulong.
Ah, si Tita Eva, wala bang hug si Tita Eva? Ay. Tita!
Ayoko, ako'y pawis ako. Pawis! Sige na!
Ay! Hello! Kumusta po? Pangalan po niyo, ate?
Gina po.
Tita Gina from Hindi po, anong lugar, anong probinsya po niyo?
Philippines. Pangasinan.
Pangasinan, si Tita.
Cora, I live in New York.
New York. Eh, wala po kayong ano sa
Sa Pilipinas, DBP Village in Las Piñas.
Ayun, thank you, Tita. Hello, Lola. Kumusta? Ah, kala ko Pilipina.
Pilipinas siya.
Kumusta po? Hindi pala ako nakapag-bless.
Ay, salamat po.
Bless po. Bless po.
Bless
Followers, thank you, thank you po. Billy Vargas po from Calatrava, Negros Occidental.
Thank you po sa support, ha.
Kayo.
La, thank you. Ingat po. Sige po. <laughs> Picture daw. Thank you. Ingat po kayo, ah. Thank you, thank you. <laughs> Nakakaya. Sige po, ingat. Oh, Ben Ben.
I will watch what you are.
Tatay, look. I read it.
Yeah, I love Hong Kong.
I got the yellow light. Be careful. So when you say yellow light, I can go because I'm yellow.
No, there is no yellow light. Red and green only. Red stop.
Diba? No, the yellow is be careful.
<laughs>
Where's the be careful?
Oh, okay, sorry.
Po, ika po ah.
Yes.
Nak naman, why?
Inaantok na siya. Ben, Ben, Ben.
Kaya lang iba yung papalit ng diaper ikaw. Kahit na walang ano yan, iniiyakan ko na. Hindi ko alam, nakukulong ako sa kwarto.
Naiyak na.
Grabe, nako. Hindi ko ma-imagine talaga yung love sa'yo, oh.
Pag nanood ako, alam na yan ang alaga ko.
Nagsama-sama yung mga tita sa'yo. Oh, ala, si tita.
Naiyak na.
Umiyak na.
Tuloy.
Hindi talagang ano lang.
Don't?
Kahit na 24/7 magkasama ka doon. Ilang buwan na kami magkasama pero talagang Ganun pa rin, walang pagbabago.
Ganun pa rin. Ini-insist talaga niya, pogi. Pogi naman talaga.
Airport!
Why?
At the airport! At the airport! At the airport!
Oh, wow. Mahal, dito tayo. Oh. Ah, dikit. Tita, doon na po kayo.
Okay po, 1, 2, 3, smile! Okay, big smile! 3, 2, 1. Okay, 3, 2, 1, go!
Kunin ko na ho itong pagkakataon na to, Tita Brenda. Maraming, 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 maraming salamat po.
Welcome, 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 welcome din po.
<laughs> Sa lahat. Yung day 1 hanggang ngayon, hinatid niyo pa ho kami dito. Sa ano, kaila tita din na gusto magpaabot ng pag-asa, pagmamahal sa Ate Celine natin, Ate Bea, si Tita Tessie, tsaka Tita from London. And maraming salamat po sa pagmamahal ng ating Diyos na gusto na lang i-share sa mga kabataan. Maraming salamat po. Tita, thank you ha, sa lahat.
Walang anuman po.
Kay Tita,
Ay, Sonia po.
Tita Sonia, thank you, thank you. Talagang hinatid pa talaga kami dito kaTechRam mo. Walang iwanan hanggang pag-uwi.
Pag-uwi. <laughs>
Oh. Sobra.
Yung Tita Lorna Barliso.
Oo nga po eh.
Saka lang sila lumabas nung ano, yun nga.
Mm. Sabi niya, sino kaya to?
Where is nanay? Where is nanay?
Nako, ayun oh, si nanay oh. Ayun oh.
Happy na.
Mm. Pa-check-in na po kami nito. Oh no. <laughs> Oh no. Ba't mo tinutusok ang ilong ng nanay mo? Oh no. <laughs>
Can I borrow your phone?
Oh no.
Can I borrow your phone?
I don't know where's the
Alam niya na makipaglaro oh.
Found it. Found it.
Let's go na. Ay, wala pa pala si tita.
Ala, eto na. Ano ba?
Kuya, see you, see you again.
Balik ka ulit.
See you next year.
Ano? <laughs> Naiyak si Tita Lorna.
Last hug, kuya.
Selfie.
Kuya. Saan yung mukha?
Tita Brenda.
Hindi talaga ako mahilig sa picture-picture po.
Ayan. Tita Lorna, thank you. Mwah.
Ingat po kayo.
Tita, pang ilan to? Mwah.
Pangatlo yata. Kaya I love you.
Bye-bye po. Bye-bye, sir.
Mwah. Thank you po, thank you.
Ingat po kayo, sir.
Ate, thank you. Mwah.
Pamangkin ko.
Opo, thank you.
Kasi hindi niya alam yung ano, kaya mag-subscribe ka ba yung tatay Ram?
<laughs> Opo naman, tita. Ala, ito na kaTechRam. Inulit ko sa mga kababayan po natin dito po sa Hong Kong, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you po.
May hindi man magandang ano, kaya lang at the end, masaya tayong lahat.
Opo, thank you.
<laughs>
Hindi ko po inano yan. Walang ano po yan, mahalaga po sa akin yung ano din ho natin. Mwah.
Bye-bye po.
Thank you. Mwah. Thank you. Mwah. Thank you, tita. Thank you. Tita Eva, thank you.
Opo,
Mwah.
basta pupunta ako sa inyo.
Tita Jobilin. Thank you. Mwah.
Thank you, Tatay Ram.
Ang daming kiss ni Tatay Ram.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Tita, thank you. Thank you. Thank you po talaga.
Yung pagmamahal namin sa inyo.
Oh. Yung aking ano, sino pa?
Kuya, yung bag mo maliit.
Tita Lisa. Ah, sa akin na po yan.
Eh, kailangan mo ito. Dapat ibabak.
Ay, backpack ko to. Hindi po. Tita. Mwah.
Bye.
Hmm? Mwah. Thank you. Thank you. Tita Ann, thank you. Thank you. Mwah. Thank you, thank you. Ingat po kayo, ha.
God bless sa lahat.
Same to you, tita. <laughs> Ba't may mga umiiyak? <laughs> Ano ba yan? <laughs> Nak, umiiyak sila. Oh, grabe. <laughs> <laughs>
Si Jillian, si Jillian.
Hmm? Thank you, thank you, thank you. Hindi ho talaga sila bumitaw kaTechRam hanggang dito sa pag-atid dito sa Hong Kong Airport. <laughs> Si Tita Ethel umiiyak.
Saan mo ba nakita?
Bye! <laughs> Thank you. Ingat po kayo.
Yung code, yung QR.
Hindi, yung ano mo kuya, mukha mo dyan kuya.
Tingin po kayo sa camera.
Keep going daw. Tita, bye.
Naipit lang kayo kanina na kaya. Naipit lang kayo.
Bye, tita. Mga tita, thank you. Thank you po. Ang ganda ho ng airport, kaTechRam, linis po. Oh. Ayun sila, hindi. Kung ano, maupo muna kayo dyan.
Hindi, doon na.
Oh, diretso na.
Ayun, meron din upuan.
Dito na, hindi. Pahinga muna. Rest muna yung paa ni Lola. Puntahan ko muna sila. Boarding na po kami. TechRam.
Hong Kong to Manila. Now boarding. Now boarding. Yung taas Hong Kong to Manila. Yung baba yung Manila yung
Wow, what a beautiful ano, airport to. Ah. Ooh. Express. Ayun yung malalaking ano. Kasi laki niya. Hindi, kaya pa. Teka, ayun yung ano. Ano, kaya hindi. Tang, hintayin niyo si Inda. Fast light kasi yan eh, kaya nahirapan siya. Oh, malo na ka na, para hindi masyado makaupo ka na.
Ay, yung ano din nasa iyo.
Oo nga pala. Hindi.
Ayan po yung sasakyan namin. Oh. Wait, Lola. Lola muna, Lola. My son. Hello, ma'am. Good afternoon. Thank you.